Okay, so guys, gandang hapon. Ayan, so sa gitna ng pandemic na nararanasan natin mga entertainer, um, napakahirap, di ba? Wala tayong show, wala tayong gig, tsaka napakahirap kumuha ng kliyente kasi nga hindi pwedeng magdikit-dikit ang mga bata kung may mga show-show man tayong gaganapin. So meron kami naisip na paraan para um, tawag ito, um, para makapag-show pa rin tayo kahit nasa bahay lang tayo. So, ang ginawa namin is hinikayat namin yung kliyente na uh, kung papayag sila mag-live, mag-live na show na gamit yung isang apps na ginagamit namin. Mamaya gaganapin namin yung party. So, etong nakikita nyo nasa likuran ko, hindi to sa bahay ng kliyente o kahit saan pang ano. Ito yung kwarto ko dito. So, ginawa namin, sineta pa namin ng ganito. So, kung mapapansin ninyo, ayan siya. <clears throat> So, buong kwarto yan. Yan. Yung kwarto, yung kwarto ko, yan. So, gumawa lang ako ng backdrop dyan. Yan yung may birthday mamaya. Nakaset yung gamit ko pang magic. Ah, ay, hindi ko pala gamit yan. Nakahiram ako ng gamit. So, wala akong <laughs> gamit. Wala akong gamit. Yung gamit ko nasa sa trabaho. Yan, sineta pa namin yan. And then mamaya, ng five o'clock, mag-i-start yung client, si client na mag-open ng ano ng isang apps. So yung apps na yun, andun yung mga bata. So ngayon, ang ginawa namin is, ayan, nakita nyo. Ayan yung laptop ko. So mamaya, pag nag-open yan, so habang nag-show ako dito, andyan yung mga bata nanonood. So to be safe lang din na ano, na para sa social distance na tinatawag. So ang gagawin nyo lang is, isip lang kayo ng mga program na pwede yung yung ano yung naakma dun sa sa tawag ito sa online. <clears throat> Let's say mga pa-games games, pwede naman magpa-games eh. So yung mga let's say pahulaan nyo, or, alam niyo naman yun eh kasi uh, nagpapa-games kayo or ano. So yun lang tip. So ang gawin ninyo, mag- mag-post kayo or gumawa kayo ng parang program na gaya nito, then pakita nyo sa kliyente or kung ano man yung page ninyo or ano, na subukan, invite nila yung mga invite nila yung mga guest nila or yung mga friends nila na gamitin yung apps or gumamit ng kung anong apps na lahat nandun nakagather. So sa pagdating kasi sa pagkain, eh, ang ginawa kasi ng kliyenteng nakausap ko is dinala niya na yung pagkain sa bahay-bahay tsaka yung mga presents. So naki-coordinate siya doon sa parents nung sa parents nung ano nung bata. So gagawin lang nung bata is so open lang sila ng ano ng apps na yon.
And then, hindi ko pinopromote yung apps na yun ha. So, sinasabi ko lang na yun lang ang ginamit, pero ayoko na sabihin kung anong apps yun. So, bahala kayo na ano, uh, <clears throat> uh, tawag ito, uh, gumawa. Kung ano yung alam yung apps na makikita nyo lahat ng bata, individual, sa iba kanya-kanya-kanyang bahay. Then, isip lang kayo ng program. So, ikaw na host or clown magician na ano. So, pinakagandahan kasi rito, sa bahay ka lang, uh, wala kang ano, wala kang ibang hirap, hindi, hindi ka kukuha ng props or kung ano something na baka gamitin mo yung bata, hawakan mo yung bata para maglaro or ano. So, by ano lang, by, <clears throat> by command lang ang mangyayari. And then, tingnan natin kung ano, kung magiging successful mamaya. So, abangan natin mamaya. So, i-upload ko rin, i-upload ko rin or share ko rin sa inyo kasi as of now, hindi pa pwede natin i-share yun ma, ano. Uh, titignan muna natin kung ano yung ano. So, tingnan natin kung ano yung magiging feedback nyo muna bago ko i-post or i-share yung ano, yung video. So, tingnan natin kung magki-click. Kung magki-click, so try. Bakit di natin try? Kasi wala, wala tayong option kasi itong nangyayari sa atin talagang bagsak tayo. So, tayo yung mas ano, naapektuhan dahil wala tayong mga show. Ang show natin, kung may, kung may gathering, doon tayo magkakaroon ng show. May mga events, kung may mga birthday party, doon tayo magkakaroon ng show. So sa panahon ngayon, so kailangan natin isip, mag-isip ng ano, ng ibang paraan para para ano, uh, kumita kahit paano, di ba? Hindi man ganun kapare, ka, uh, kama, ka, uh, presyo nung uh, actual na ginagawa natin o routine natin sa mga shows. O syempre, through online na lang ang gagamitin natin. So ako, hindi naman ako kita sa ganito, ano, sa mahal, uh, sa sa show na to, pero sapat lang para pangkain. So ano, ganun lang. So wag din tayo mag-expect na malaki yung pwedeng ibigay ng kliyente sa atin. So syempre, magpo-provide sila ng gift ng bata, kung paano yung <clears throat> pagpapadala ng gift, tsaka yung mga prices doon sa ano, kasi pag nagpa-games ka is um, yung parents na mismo ng bata yung magbibigay kung sino yung nanalo, ano, at least yun nga, medyo mabusisi. Uh, kausapin nyo lang na maigi yung client, and then um, si client, kung ano yung mga dapat gawin, kung ano yung mga kung ano yung mga preparation. Kasi ang mag, almost ang ginagamit pag mga ganitong conference ng mga show or mga ano, mga video call ng maramihan is one hour lang siya. So meron ka lang isang oras para gamitin yun, lahat na ng show mo yun. So depende sa inyo kung ano yung program na gagamit, gagawin ninyo at kung paano yung ano, paano yung tawag ito, paano nyo sisimulan or ano. So gaya nun, as a entertainer, ginawa nga namin is ako yung nag-set up ng sa kwarto. Kung may space ka naman, kung wala kang space, siguro uh, parang ano lang, <clears throat> kahit maliit lang na space or ano, kung kaya mo mag-show basta kapag pa-magic ka lang, maliit lang na space or ano. Hindi ko naman sinasabi na ganitong space na, ayan, ito sa kasi, in-adjust ko lang yung mga gamit ko para nga yun, magamit. And at the same time, wala rin talaga akong gamit, yung pang-magic ko nandun sa trabaho. Itong kaibigan ko, hiniram ko lang din yung gamit ko. Ay, gamit niya. So yun guys, um, simulan nyo na, uh, simulan natin, try natin. So hindi tayo pwedeng yung magbangayan na wala tayong show or ano. Uh, so totoo lang, napakahirap to kasi sa kliyente, napakahirap din ipaintindi kung paano yung gagawin nila dito or paano yan. Eh, pwede naman kami manood ng YouTube or ano ng show or ano. Pero ang pinagkaiba kasi nung nanonood sila ng YouTube ng magic show or ano, yung present ng mga bata, yun. Yun ang number one. Yung present nila, nakikita nila yung sarili nila through video. At the same time, ikaw nagmamagic ka, nagkuha yung mga bata, nag-enjoy, panoorin ka, ganyan, ganyan. So at least, tingnan natin kung ano, kung paano yung situation, kung ano yung magkiklik ba or ano. Try lang. Malay mo, di ba? Hmm. At least, safe pa rin, nasa bahay ka lang. So, gusto ko lang mag-show, preparation, lahat-lahat. Depende na lang sa setup ninyo. Yun. So, yun lang guys. Maraming salamat. God bless and keep safe.
Yes! So now, kids, let's all sing the birthday song first before we start the games, okay? So are you ready to sing the birthday song for the birthday celebrant? Are you ready? Okay, let's start in the count of three. Ready, one, two, three. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Yes! Alright, so for my first game, who knows how to play a Bring Me? Huh? Who knows how to play Bring Me? Raise your hand. Come on, raise your hand. Yes. Okay, so let's start the Bring Me game. Okay? So all you have to do is just show to me the items that I need. Alright, kids? Are you ready? Are you ready? Yes! Okay, first, Bring Me game. Listen. Okay? First, bring me. I want you to show it to the camera, okay? Show it like this only. For example, I need cell phone. Show it the cell phone like this. Okay, and don't forget, mommy will give you your prize if you're a winner. Okay? So ready? Ready? For my first bring me. Listen, I want you to bring me. I want you to bring me a face mask. Face mask, come on. Face mask. Come on, go, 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 go. Buy the face mask. Go! White paper. Go! Go! Go, white paper! White paper like this! Go! Yay! Come on! Alright, so, done? Ah, go! Go, go, go! Come on! Go! Yes! You got it! Go! Come on, everybody! Faster! Go! Show everybody! Alright, let me see. Is that we have a winner? The winner is Kian, and of course, uh, am I right? Kian and uh, Rians, and the birthday girl and Miss Sweta. Yay! You win! Right, so next, bring me. Are you ready? Are you ready? I want you to bring me. Dun, dun, dun. I want you to bring me an alcohol. Alcohol. Go! Ah, Shimmy! Hey! Nagini. Alright! A little bit closer, okay? Write the full name of the birthday celebrant. Go! Full name! Full name of the birthday celebrant. Come on! Good job! Yeah, yes? And of course, Who else? Yeah, right, good job! Okay, next, next, guess what? Sound up! Listen! Tell me the sound. The correct. Come on, Charlie! Go! No! No, just kidding. <laughs> Alright, ready? Here's the question, okay? Ready? Alright, ready? One plus one, go! Show me the answer! The tallest building in the world. Come on, write the answer here! Go, write the answer! Show me! Show me! Come on, go! Go! Come on, dance! Come on! Go! Okay, wait, where's, where's the, where's the cake, Daddy? Yeah. Where's the cake? Yes, yes! Before the magic show, we'll do some cake! Yeah! Yeah, oh, magic show, magic show. We'll start the magic show first. Yes, yes. Okay, are you ready? Okay, so let's start the... Show me the color! What? Tell me the color this one by one, okay? Tell me the color. What's the color this one? Alright. What about this one? Blue. What about this? Pink. What about this? Orange. What about this one? Yellow. What about this? Alright, violet. Okay, let's go. Watch. Inside, okay? Blue. Watch. Ready?
Empty. There's nothing. Watch. Okay, when you hear the music, okay, light up the candle. Okay, are you ready to sing? I can hear you. Are you ready to sing? Okay, let's start. To you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
So, ayan guys, tapos na ating uh, show. So, maraming salamat. And hope uh, gusto ninyo. Alam ko naman na uh, <laughs> pakahirap intindihin kasi nga, um, wala tayo sa actual na nandun yung mga bata eh, habang show tayo. So, ganun pa man, sana um, uh,
So guys, maraming salamat. I hope nagustuhan ninyo yung video na to. Ayan, uh, huwag kayo mapanghinaan ng loob, entertainer tayo. Tsaka marami pang bata nag-aantay sa atin. Ayan, inaantay nila yung ating uh, pagpapasaya sa kanila. So, laban lang. Lagay natin natin <laughs> kanang kamay sa. <laughs> Ayan, sana po, uh, ah! Okay, uh, so guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Sana uh, nagustuhan niyo yung... So guys, maraming salamat sa panonood ng video na to. Lalo na sa mga kapwa ko entertainers. Ayan, sana uh, makatulong to na maging way, lalo na sa kinaharap natin na pandemic. Um, alam naman natin na bawal pa ang gathering ngayon, lalo na yung pagtitipon. So sana nga ito yung way, isa sa mga way natin to na uh, huwag natin itigil yung uh, pagbibigay saya sa mga bata. So yun lang guys, uh, ingat kayo parate. Ayan, keep safe kahit saan man kayong lugar, kahit saan man kayong bansa. Magdasal lang. Ayan, maraming maraming salamat po ulit. In behalf of pinoysalamangka, wackyfantazy, and pinoypayaso, of course, B S C, maraming maraming salamat po ulit. God bless you all. Keep safe. Goodbye guys.
Wait a minute. Who are you?